Good morning! Ngayon magluluto tayo ng ginataang alimasag na may kalabasa at sitaw. So hindi ko na po ipapakita kung paano ko hiniwa yung kalabasa at binalatan. Ano na yon, common sense na yon. So ipakita ko na lang sa inyo yung bawat isa. So medyo makakapal yung pagkakahiwa ko ng mga kalabasa para di madurog. Yung sitaw naman, almost 2 inch yung putol ko ng sitaw. Ito yung ating alimasag, 8 pirasong alimasag na medyo malaki ng konti. Ang ating siling haba at yung tanglad na tinadtad ko yung dulo para madurog at lumasa sa ulam natin. At kailangan natin ng sibuyas. Puting sibuyas po yung gamit ko kasi ito yung available sa ref ko. Then, bawang. 5 cloves of garlic po siya. So, yun lang lahat. Assemble na natin sa paglulutuan natin yung mga ingredients. Nasa ilalim yung tanglad para lasang-lasa siya. Then, ilalagay ko na rin yung bawang. Ayun. Kasama na yung sibuyas. Sibuyas, yung sibuyas na nahiwa kanina. Then, kailangan din nating ilagay na yung asin para lasang-lasa na sa luto natin. So, nasa ilalim lahat ng ingredients natin. Yung asin po, depende na lang sa panglasa mo. Wala na akong ilalagay dyan na kung ilan yung quantity ng asin. So, depende na po yan sa inyo. Yung akin, 1 teaspoon lang kasi yan. Lagay ko na yung kalabasa sa ilalim. So, medyo marami itong kalabasa, mga kalahating kilo. Mga 1/4 yung kilo na sitaw. So, mahilig talaga tayo sa gulay. Kailangan natin yan. Ang maraming gulay. Masustansya. Kailangan nating palakasin yung ating resistensya. At sa ibabaw, ilalagay ko yung, i-arrange ko yung alimasag.
Ayan, ganyan siya sa ibabaw. So, hindi ko na po gagalawin, hindi ko hahalu-haluin yan hanggang maluto. Ganyan lang po siya. Ayan, naka-arrange na. Then, sa ibabaw, and then ibubuhos na natin yung gata. Yung gata ko po kasi galing po sa freezer. Kaya buo-buo yung gata natin. Pero mamaya pag nainitan, matutunaw din naman yan. So, kung mapapansin nyo, buo talaga siya. Puro po yan na gata, hindi ko siya hinaluan ng water. Puro lang siya. Then, ilalagay ko lang sa ibabaw kasi hindi siya liquid. Nabuo kasi siya sa freezer. Yan. Ganyan lang sila sa ibabaw. Anyway, pag nainitan naman to, napakabilis niyang bumagsak sa ilalim. Ayan. So, pagkatapos nating ilagay yung gata, kailangan lang nating takpan at pakuluin. Mabilis lang maluto itong ano natin, itong gulay natin. Mabilis lang siya at timplado na rin yan. Wala nang kailangang i-add. Andyan na lahat. Nilagay ko na lahat. So, hindi na ako naglagay ng luya kasi parang pinaka-alternative na yung nilagay kong lemongrass. So, yun. Buksan na natin yung ating kalan. Hindi masyadong malakas kasi pag malakas, madaling masusunog yung ilalim. Yan. Hayaan lang natin siya. Takpan at hayaan siyang kumulo ng mga ilang minuto. I-check-check din po natin kasi pag medyo naamoy-amoy na natin yung gata, ibig sabihin nagtutunaw na yon. Yan. After 15 minutes, ganyan na yung itsura niya. At sabi ng katabi ko, kailangan nating dagdagan ng asin. So, mula sa 1 teaspoon na asin, nagdagdag pa ako ng konti. Ganyan na yung itsura. Halos luto na po yan. Malambot na rin yung gulay sa ilalim. Yan. Konting ano na lang kasi inasinan natin ng konti. Konting ano na lang. Konting halo-halo. Ayan o, ang ganda ng gata natin. At ang bango-bango. Ang sarap-sarap. Amoy pa lang, ang sarap-sarap na. Amoy na amoy yung nilagay nating tanglad sa ilalim.
So, yan. Konting minutes na lang po at ilalagay na natin sa serving bowl at tapos na yung ating ginataang alimasag at gulay na kalabasa at sitaw. Yan. Ang hindi ko pa lang po nalalagay dyan yung siling haba. Pero ilalagay ko na siya ngayon. Ang siling haba na lalong nagpapabango ng mga pagkain. Kung mapapansin nyo po lahat ng niluto ko, halos lahat sila talaga nilalagyan ko ng siling haba. Kasi pagka may siling haba talaga yung ginataan, lalo siyang sumasarap at bumabango. Ayan. Para lumasa yung siling haba, tatakpan ko po siya ulit. Ayan. Ayan po, after 2 minutes, ito na yung ating ginataang alimasag na may kalabasa at sitaw. Luto na po siya at amoy na amoy ang sarap. Ang sarap po talaga, paborito ito ng buong pamilya. At ito na po, ilagay na natin sa serving bowl. So ito na po yung ating ginataang alimasag. So sana po nakapag-share na naman ako sa inyo ng masarap na ulam. So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, subscribe na po tayo at i-click ang notification bell para lagi po tayong updated sa mga bago nating luto.